Eto, pag-usapan natin na mabilisan. Ano? Kamakailan nagsalita ho yung Kongreso at magiging sila ho'y, sabihin na natin strikto o talagang sinadyang maging strikto dahil siguro may tinatago ho sila pagdating ho sa usapang S A L N, Statement of Assets and Liabilities or Network or S A L N, sa mga kongresista. Abay, babayad ho kayo ng tatlong daang piso. At saka sigurado hahanapan ka ng credentials, I D, anong network mo, anong stasyon mo, bakit mo kinakailangan, anong dahilan, bakit hinihingi mo, mga sangkaterbang mga ewan kung pulpul kayo o may tinatago lang kayo sa inyong mga ginagawang kalokohan. Kaya naman nabubuo ang persepsyon ng tao kayo mga nasa kongreso, sangkaterbang mga tiwali, mga buwaya, at yung nga kung ba, maraming tinatago. Kaya kapag sinabi ho kasing kongreso nung araw, puro buwaya. Hindi naman, with due respect dun sa ibang matitino. Maraming kongresistang ma matitino, lalo-lalo na yung mga bagitong kongresista, mga, mga medyo Generation X and millennial yung iba. Nakakasabay ho yan. Pero yung mga doon sa mga talagang nagkatahong ng kanilang mga paa, mamamatay na lang sila sa pagiging kongresista, sige pa rin, nandoon na nabubuo ang kanilang ugaling magtatakipan. Abay, yung S A L N, Statement of Assets and Liabilities, karapatan ng taong bayan yan na makita kasi kayo'y niluklok sa inyong pwesto. Trabaho yan na inaprubahan, hinire kayo ng taong bayan, pangkalahatan na maging magtrabaho bilang mga mambabatas. Hindi yung bubutasan ninyong batas. Meron tayong information. Ito, ito ay a freedom of information. Lahat ng impormasyon na makukuha ng mata, taenga, ito ho'y bibig ng taong bayan, ng media. Kami ho yan. So anong, ano bang problema ninyo? May karapatan din kami to check on you because alam ho natin there's such things as a fourth estate, ang media. The first estate, sabihin na ho natin, ito hong uh, hudikatura o sabihin natin, bahala, which, uh, whatever order they come in, ito ho, executive, legislative, judiciary, and the fourth estate, the media. So pwede ho kami mag-check sa inyo. Bakit parang ang dating eh, mga sagradong inyong mga S A L N na yan? Bakit pahihirapan niyo ang taong bayan? Bakit sasabihin niyo baka may bogus, laging may masama? Kung wala kayong tinatago, kung talagang lehitimo yung inyong S A L N, balibalik ta rin man yan, gamitin man sa negatibo man yan, makukorek yan dahil ang original na kopya nasa sa inyo. Kung di ba nga isang katerbang mga bobot pulpul, ayaw nyo lang pakita dahil marami kayong tinatago eh. Gusto nyo nga maging ano eh. You're not even transparent. Para kayo nagkukuntsabahan. O, baliktad naman ha. Yan, yan ho ang Kongreso. Lalong naging ganun ho sila ng panahon umupo si Gloria. At lumakas ito mga sila Andaya, kung sino-sino mga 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 katsokaran ni Gloria, na bumalik yung dating Gloria, Gloria, Gloria.
Eh, maayos ka. Laban, labhan nyo ang mga dumi nyo sa Senado. Ito naman, sa Kongreso, sa, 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 sa Kongreso pala yun, ha? Sa Senado. Ito, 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 ito. Ano sinasabi ng Senado rito? Hindi nila gagawin ang ginagawa ng mababang kapulungan ng Kongreso na hindi sila maglalagay na striktong ito'y pamamaraan at sistema para makuha ng publiko ang mga statement of assets and liabilities or net worth ng mga senador. Ayun, magkaiba. Mas marami kasi mga buhay at magnanakaw siguro sa Kongreso kaya ganyan. Sa Senado kasi, Jesus Maria Joseph, sabi ng Senado, sabi ho ni, so, ni Sotto rito, ni Senator Tito Sotto, no, hindi kami magiging, maging ano, na magiging mara, ma, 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 maging kapareho na stricto sa, sa Kongreso. The Senate has the same formula as the Supreme Court. Ibig sabihin, transparent ang Supreme Court, transparent ang Senado, kayong mga sa Kongreso. Kasi, ang hilig ninyo, napapansin niyo ba ang tatak ng kanilang mga sinusuot na t-shirt? Lacoste. Ano yung Lacoste? Buhaya. Yan kayo. Eh, eh hindi ito. Banana Republic. <laughs> Walang buhaya. <laughs> Public service lang ho. Ala ho personalan. Kung kayo tatamaan, bahala sa buhay niyo. Dapat kayo mabukulan.